Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ng pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, ito ang salaysay at kunin ninyo ang aral, lalong-lalo na ang sa mga anak. Mayroong isang negosyanteng biyudo na matanda na, may edad na, senior citizen. Siguro nasa kanyang lampas sa 80 taong gulang, mahigit ng 80 years old. Sa kanyang kabataan, ang negosyanteng ito ay masasabi natin isang matagumpay na negosyante. Nakapagpundar siya. Mayaman sila, may kaya sila, kahit matanda na siya. At mayroon siyang dalawang anak na parehong mga lalaki, na parehong profesional, at maganda rin ang hanap buhay. Ngunit may kanya-kanya ng mga pamilya, may kanya-kanya ng mga tirahan na medyo malayo-layo sa kanya. At bihira na siya madalaw. Ang kasama lamang niya sa bahay, sa kanilang magarang tahanan, sa kanilang malaking tahanan, ay dalawang tagapag-alaga, dalawang caregiver na nag-alaga sa matanda. Minsan lamang siya madalaw ng kanyang mga anak. Isang araw, pinuntahan siya ng kanyang dalawang anak at ang sabi, "Papa, may pupuntahan tayo. Aalis tayo." Walang imik ang matanda. Sumunod sa kanyang mga anak at sumakay na sila sa isang kotse na minamaneho ng isa sa dalawa niyang anak. Pagdating nila sa tulay, palabas na sa kanilang lugar, ang sabi ng ama, "Mga anak, pagdating natin sa gitna ng tulay, ihinto ninyo ang kotse sandali at may sasabihin ako sa inyo." So, pagdating nila sa gitna ng tulay, mismo sa gitna, hininto nga ang kotse, hininto ng isa sa mga anak. At ang sabi ng ama, "Mga anak, Ihagis ninyo ako sa tulay na ito. Ihagis ninyo ako sa tubig. Nang sa ganon, tatangayin ako ng agos sa isang lugar na hindi na ninyo alam kung saan, walang makakaalam. Hindi ko na alam kung saan ako tatangayin ng agos. Sapagkat alam ko, malulunod at mamamatay ako. Alam ko kung ano ang binabalak niyo. Kaya huwag na ninyong ituloy. Ihagis na ninyo ako dito sa gitna ng tulay na ito doon sa tubig. Nabigla ang mga anak sapagkat balak nila na sa araw na yon dadalhin sa isang tahanan ng mga matatanda o ng mga napabayaan mga matatanda ang kanilang ama. Sapagkat para bang ayaw na nilang, kaya pagod na sila sa pagdalaw-dalaw sa kanilang ama. Maaari nilang dalawin, maaari hindi. Pero maganda umano sa bukod daigdig dahil sa maalagaan ang kanilang ama. Huwag na ninyong ituloy mga anak ang inyong balak, sabi ng ama. Nabigla ang dalawang anak, ngunit buong pagsisisi na yumakap sa kanilang ama at luhang humingi ng tawad at nangakong alagaan nila ang kanilang ama sa kanilang pagtanda. Napaluha sa tuwa ang ama at niyakap ang mga anak. Mga anak, kalimutan na natin ang lahat at magbago na tayo. So nangyari, inuwi ng dalawang anak ang kanilang ama at mula nung gabi, lagi na nila itong dinadalaw sa tahanan, sa kanilang tahanan, sa tahanan dati, sa tahanan kanilang nalagyan. Nagiging masaya ang kanilang ama hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Mga anak, isa lamang ang aral sa aking salaysay na ito. Mahalin natin ang ating mga magulang. Mahalin natin ang ating ama, ang ating ina sa kanilang pagtanda, lalo na sa kanilang pagtanda. Sapagkat ang isang matanda ng ama o ina ay maramdamin at naghahanap ng kalinga at pag-alaga ng mga anak.
Minsan nga, isa rin tayong ama na nasa ganung estado na. At alam natin, mararamdaman natin ang pangyayaring ito. Kaya, wala mang batas na nag-uutos sa mga anak na alagaan ang mga magulang sa kanilang pagtanda. Tandaan, mga anak, ang sinabi sa banal na aklat na ang mga anak na mag-aalaga sa kanilang mga magulang hanggang sa kanilang pagtanda ay pagpapalain ng Diyos. Isa ito sa mga sinasabi ng banal na aklat, turo ng ating banal na aklat, ang Holy Bible. Tungkulin ng ama o tungkulin ng mga magulang na alagaan, palakihin ang anak. At hindi sapilitan, kusang ibigay ng mga anak ang pag-alaga sa mga magulang hanggang sa pagtanda ng kanilang mga anak. At meron pa nga isang salaysay na minsan sa isang restaurant malaki, may pumasok na dalawa, isang matanda at isang batang lalaki. Isang hindi bata, isang binata o may asawa na, na nasa kabataan pa ang kanyang edad. Pumasok sa isang restaurant. Mag-aalas 12 na noon. At habang papalapit ang alas 12, pumasok ang dalawa. Umupo sa isang mesa na tila lagi lang inuupuan dahil sanay na sila. At umorder ang batang lalaki, ang yung sabi nga natin, hindi bata, kundi yung sabi niya binata o may asawa na nasa kabataan pa nila, na mga 30s or early 40s. Habang kumakain ang matanda, napansin ng mga nasa restaurant na yan, napansin ng mga dumarating na pagkain na kumakain na dumukot ang lalaki sa kanyang bulsa at naglabas ng dalawang panyo. At ganun na lamang ang kanilang pagkamangha na yung isang panyo, puting panyo, dalawang panyo na malinis. Talagang malinis. Ang isang panyo ay ginamit sa pagpunas sa matanda sa pagkain na natatapon o kaya nagkalat sa kanyang mukha. At ang isa naman, pinupunas doon yung dalawa. Ang isa sa lamisa.
Napag-alaman, pinabunyi ng mga nasa restaurant, hinahangaan nila ang ginawa ng ito. At napag-alaman nila na mag-ama yung dalawa. At yung anak ay manager sa bangko, nakatapat lamang ng restaurant at laging dinadala doon ng ama. Mapagmahal na anak, tularan natin ang anak na ito. Alagaan natin ang ating mga magulang, ang ating ama, ang ating ina sa kanilang katandaan.